Lea. Tapos pwede pasuyo ako, pabukas ako ng gate.
Doon sa malaki?
Ang sa malaki. So yun, after ilang buwan mga kawanmoto, makakapag-rest na rin ulit tayo. So yun, may kan tayo, basahan <laughs> tayo pang cold start. Maingay lang naman ito mga kawanmoto pag yung cold start niya, pero pag uminit na siya, hindi na siya ganun kaingay. Kahit umabot lang ng 60 to, okay na, pwede na ilarga. Yan ang mahirap din sa big bike, kailangan mo rin talagang painitin eh. Yan, bumaba na siya. Nasa 55. Yan. Yeah. Gloves muna pala tayo. <laughs> Medyo mahirap lang mag-gloves kasi nasugatan tayo mga kawanmoto eh. So yan, let's go.
By the way pala mga ka-One Moto, meron tayong promo dito sa pinaparaffle natin. Kasi gusto ko rin talaga na matapos na tong raffle nito ni Sinky. So yun, magkakaroon tayo ng promo na once na mag-avail kayo ng 5 slot, meron kayong free na isang slot. So bali 400 pesos yung isang slot niya. So bali 2,000 nyo, magiging 6 na slot yung mapapasa inyo. So, para matapos na rin natin yung raffle nito mga ka-One Moto. Sana bago mag-December, sana maraffle na natin siya. Kasi marami na rin, alam ko, marami na rin nag-aantay sa mga tumaya sa raffle natin dito. Nilabas natin siya kasi ilang buwan na rin natin siyang hindi na ilalabas. Sobrang naging busy rin talaga sobrang naging busy lang talaga tayo mga ka-One Moto. So balik pagbablog na ulit tayo. Sa mga ano pala mga ka-One Moto, sa mga may taya sa atin na mga hindi pa bayad, bali kailangan pala na makapagbayad na tayo para mas mapabilis yung raffle natin. Kasi kung mag-aantayan tayo mga ka-One Moto, lalong mapapatagal na yung pag-raffle natin ito. So tulungan na lang tayo para mas mapabilis yung anto natin. So bali ang gagawin ko mga ka-One Moto, magpa-follow up ako sa inyo. So pag hindi kayo nag-reply or hindi nyo nasikaso yung payment, i-open slot ko yun kasi malay mo may gusto ng slot na yon. So para maibigay natin sa anto sa iba. Kasi kung puro ang gagawin natin mga ka-One Moto, puro pa-reserve lang tayo, wala, lalong tatagal lang yung raffle natin. Baka dumating pa sa point na mag-refund na lang tayo. So tulungan na lang tayo mga ka-One Moto. Kasi kung gusto niyo na marapol to, mas gusto kong marapol na to mga ka-One Moto kasi alam ko na marami kayong nag-aantay na marapol to.
Sa mga mag-avail naman pala ng anto mga ka-One Moto, isa-isang slot, yun, dating price pa rin tayo. So bali ang promo lang natin, once na bumili, kumuha kayo ng limang slot, yun, may isa kayong may libre kayong isang slot. So sa mga kukuha ng isang isang slot, yun, 400 pesos pa rin siya mga ka-One Moto. Hindi kayo lugi sa 400 pesos dito mga ka-One Moto pag napanalunan nyo to. Isipin nyo, hindi ko naman ito masyadong nagagamit. So nagagamit ko lang talaga siya pag nagbablog ako or may mga rides. Pero pinakamalayong rides ko lang ito, Tagaytay. Ah, Batangas pala, Batangas. Yun, pinakamalayo natin yung anto, yung Fantasy World sa may anto, sa may Batangas. Yan, kung mapapansin nyo mga ka-One Moto, yung odo natin is nasa 97 pa lang. Namiss ko rin mag-vlog. <laughs> Nakakamiss din mag-vlog mga ka-One Moto. Halos ilang buwan din tayo di nakagawa ng video natin. Pero ngayon, oh, yun, balik ulit focus tayo sa pagbablog. So yun lang mga ka-One Moto yung about sa raffle natin. Yun nga, meron tayong promo this month. Saka yung mga tataya mga ka-One Moto, yung mga bagong tataya ngayon, mas kinuha ko, mas prepare ko yung magbabayad na agad kayo para wala na tayong masyadong follow up o mas mapapabilis yung raffle natin. So yan mga ka-One Moto, hanggang dito lang muna yung update natin about sa vlog natin. Peace out!